Ayan, good morning mga ka-Diyosa ko dyan, mga ka-followers natin ni Dyosanatics. So, ayan po, padagsa na po ng padagsa yung mga tao na gusto pong makisali sa paparating na lakbayaw po natin ngayon. Gaganapin po ngayon ang ating lakbayaw sa oras na alas 7 ng umaga po. So, ayan po. Full force po yung mga kapulisan natin, pati rin po kami mga force multiplier na volunteer. So, ito po, nakasarado na po talaga yung daanan kasi talagang bawal na po. Alam naman po natin yan, taon-taon naman po yung pinagbabawal na ipasok yung mga sasakyan, ganyan. So, yung mga kasali po sa lakbayaw natin na nagsisidatingan na din po, no. So, ayan po, gaya po ng mga tricycle, mga motor, mga sasakyan, bawal po. Kung papasok po kayo dito, bali ang daanan nyo po is Wagas. So, sa Wagas po tayo kung tiga Tondo po tayo, no? So, ayan po. So, yung mga DPS din po natin, naglilinis po sila para din po sa lakbayaw natin na gaganapin maya-maya lang po, mag-umpisa na rin po yung lakbayaw natin. So, ayan, stay tuned mga ka-Dyosanatics natin dyan. Mga kadeboto natin sa Santo Niño. Ito na po yung kasalukuyan nangyayari ngayon. So, ang dami na po nag-aabang nung procession ng lakbayaw po. So, ayan, full force po ang ating mga kapulisan at mga force multiplier dito. So, eto po, mga gusto pong pumasok, kaso sa Wagas po ang daanan na po natin kung papasok po kayo, tsaka tiga rito po kayo sa malapit sa Tondo Church, no. So, ayan, meron po tayong mga DPS, tsaka DPWH na magre-raker po pagka meron nakaharang na mga ang publikong sasakyan or something. Kagaya po nung nagdi-deliver lang kanina, iniwanan niya po ng walang driver yung sasakyan niya, so ni-raker po yun, no? Bawal po kasi yun. So ayan, may mga photographer, may mga SWAT po tayo kasi malapit na rin po yung lakbayaw natin makabalik po dito, no? So ayan, update po ulit tayo mamaya mga kadeboto natin sa mahal na Poong Santo Niño.
So ayan mga ka-Dyosanatics natin, tsaka mga kadeboto natin sa Poong Santo Niño. So meron po tayong libreng lugaw dito, handog po ng ni Sir Bong Go. So ito po yung mga force multiplier natin.
Kain na kayo.
So ayan, kain daw po. So ayan po, marami po naghihintay na lang dito nung pagdaan ng lakbayaw po natin. So ayan. Naka-stay tuned na din po yung mga kapulisan natin, no? So ayan. So ayan po, pwede po kayong kumuha ng lugaw, libreng lugaw po. Handog po ni Sir Bong Go. Bisyo daw po niya ang magserbisyo ni Sir Bong Go. So ayan. Meron din po tayo dito mga ambulance na naka-stay put po. May first aid station din po tayo kung meron pong mahilo or meron pong himatayin dahil sa dami din po ng tao, no. Talagang dito po daman-daman natin yung mga pananampalataya ng ating mga kapwa kadeboto sa mahal na Poong Santo Niño po, no. Ito po talaga yung tunay at nag-iisang hari ng Tondo, ang Viva Santo Niño po natin, no. So yan, happy fiesta po sa mga tiga Tondo at tiga Cebu. So yan, stay tuned mga kadeboto natin, no.
So ayan, nakikita niyo po ang dami tao. Dami po mga tao, pila pila po sa
Ba, ito ba yung ano? Hindi. Replica lang yan.
Ayan po, oh, yung tunay. Ayun, oh, yung naka, ano, yung naka-box.
Alin? Ah, yung... Hindi, ikot na.
Ayan, oh, yun. Pero ano, yan yung isang ano, pero yung pinaka-tunay talaga yung nasa loob ng simbahan po bukas.
Hindi tayo magkakasakit, ano tayo, pagpapalain tayo. Hindi po Viva Max, Viva Santo Niño po.
Sis, tulungan nyo nga muna, sis.
LAKBAYAW 2024!
Marjorie, tulungan nyo muna.
Blessing yan! Napakaganda ng ating Poong Santo Niño talaga. Nag-iisang hari ng Tondo yan.
Yes. Ano sinasabi? Hari ng Tondo. Si Santo Niño. Nagpahinga sila ng ilang taon. Kaya ngayon sa sobrang tuwa,
Bigay ng blessing.
Santa Mesa po ako.